Dahil sa walang tigil at malakas na pag-ulan, ayan, lahat ng tubig ay napupunta sa Laguna de Bay, kaya tumataas na ang tubig din sa amin.
Kaya Kaya
Agad-agad ko nang pinitas yung aking mga natira pang kalabasa.
Sinave ko na ho din sa ilalim ng kubo
para hindi masayang, madami-daming gata kasi ang mauubos niyan. Hi mga katrops, magandang buhay! Tara, samahan niyo ho ako sa aking buhay probinsya. Kahapon ay maghapon at magdamag ho ako nagbabantay ng level ng tubig. Gawa ng yung tubig ay meron na ho sa likod ng kubo, kaya tinitignan ko kung magkakaroon ho yung tubig. Anong tubig doon sa aking kalabasahan. Paggising ko, nakita ko medyo tumaas pa nga ang tubig mga katrops, kaya agad-agad ko hong tinawag sila itay, inay at kuya para may harvest kami ng kalabasa. Tumaas na ho yung level ng tubig lawa, gawa na ho araw-araw ng umuulan, gawa din ho ng habagat. Kaya ho yan ay talagang sinusurvive namin yung mga kalabasa mga katrops. Yun nga lang, yung hindi ho namin masasaid na mga bunga ay masasayang, ay mabababad na diyan. Kaya yung umangat na ang tubig ngayon mga katrops, ay dali-dali na ho namin hinarvest itong ating kalabasa. Para mailagay na natin sa safe yung mga kalabasa mga katrops, siguro naman ay hanggang diyan na lang ho yung tubig, hindi naakyat ng sobra. Yun lang hong duluhan mga katrops yung meron tubig. Banda din sa gitna ay wala pa ho iyan mga katrops, diyan pa lang ho meron. Amin na din hong pinitas lahat para sigurado na wala na kaming babalikan. Ang hirap ho kasi pag naghahadali, lalo't nandiyan at mabilis tumaas ang tubig. Kaya yung mga kailangan pang ilikas, ililikas na natin mga katrops para hindi ho masayang yung ating mga pinagpagudan. Si Kalo ho yung katulong namin sa paghahakot mga katrops, siya na ho yung humihila ng ating paragos na ginawa ni Itay nung nakaraang araw. Pagka ho napupuno na yung paragos or malapit na mapuno, yun, itatransfer namin diyan sa tricycle para dalhin ho sa kubo. Medyo may ilang saling iyan mga katrops bago ho namin maipunta doon sa ilalim ng kubo. Pero okay lang iyan mga katrops. Ang mahalaga ay nasa ligtas na yung ating mga kalabasa. Bay, madami-daming gata pa naman ang uubusin niyan mga katrops. Saka hipon, crabs. Unti-unti lang naman yung pag-angat ng tubig kaya hindi kami masyado naghahadali diyan mga katrops. Hindi tulad pag bagyo ay talaga naman napakataas agad ay siguradong lubog. Tapos gumagala pa nga kami ni Kalo diyan para makita namin yung mga naiiwan pa naming kalabasa. Sayang kasi talaga hindi masasaid. May maiiwan ho kasi talaga diyan mga katrops. Yun yung hindi na ho namin masusurvive. Pero itong mga yan, masusurvive pa natin yan mga katrops. Ilalagay lang natin diyan yan sa ilalim ng kubo. Kung sakali mang ay may darating bagyo, ay akin uyang hiaangat ulit ng panibago. Pero ngayon diyan na muna. Sa ibaba, meron naman ho yung sapin na kawayan. Nakakapote pa nga ako diyan mga katrops. Kaso na nga lang ay nadapa ako kanina. Kaya ayan, ligo pa din.
Sa
Pagkakasarap ng kalabasang iyan mga katrops, maligat. Eh talagang napakasarap kainin pag gayon. Ulit-ulit lang naman yung ginagawa namin mga katrops. Pagkakatapos namin maghakot, talagang pahinga muna, magkakape. Tapos pag meron ng lakas, yung pitas ulit, aabutin ng ulan, malakas na hangin, pero diretso pa rin para matapos. Gayon din naman basa. Kailangan ho kasi talaga namin matapos iyan ngayon. Hindi na pwede pagpabukas, baka ho kasi mas tumaas pa ang tubig bukas, ay malubog. Nawalan nga ng gasolina, kaya muntik pang hindi makaahon.
Buti na lang ay may reserve yung aking tricycle, kaya nai-reserve ko agad, hindi ako napaatras. Pagdadare-diretso pa yung pag-ulan ay panigurado, aangat at mag-high tide na naman din mga katrops. Dito kasi yung tapunan talaga ng tubig din ho sa Laguna de Bay.
Kaya
pag umangat ng tubig, dini ang punta sa amin.
Lahat
pala na makikita namin kalabasa ay pinipitas na namin kahit maliliit na mura ay pangbulang lang, pwedeng pwede na yun.
Di
na rin naman namin maiintay na gumulang pa yun, gawa ng yung tubig nga ay pariyan na, parito na.
Buti
Lang diyan sa may daan na hindi pa ho baha. Diyan pa lang ho sa ibaba kaliwa't kanan ng aking kubo. Doon sa likod may tubig na rin.
Diyan
ko na muna inilagay lahat sa baba, mga katrops. Bukas ko na lang ho yan pag-aangat kung sakaling aangat talaga ang tubig. Kaya maraming salamat ho sa inyo, mga katrops. Love, love!